Pansit tayo ngayong gabi mga idol, no? Para panghabang buhay. At meron ding ano, fishball. Hinati ko lang mga idol. Tapos yung iba, iniwan ko sa kanila para bukas yun. At ito lang, sibuyas, tsaka bawang. Siyempre, lagyan natin ng oyster sauce. Yun, magluto tayo ngayong gabi mga idol, no? At sana po panoorin nyo at ma-share nyo ang video na ito. At paki-comment na rin po mga idol. At siyempre, nagpapainit na pala ako ng kawali mga idol. At ito po. Si Mikmik pala yung ano namin ngayon, assistant. Kasi nga po mga idol ay nagpainit na po tayo ng mantika dito sa kawali.
Magano ko sa TikTok.
Sa fishball. Ito ang fishball mga idol. Yan si Mikmik oh. Siya yung tagahawak, natatakot sa ano, pisik-pisik mga idol. Lutuin muna namin ito mga idol na maayos. Para maluto naman siya ng maayos. Para makain din ng maayos. <laughs> Ali, kukunin pa natin yan mamaya mga idol. Siya, dandahan lang. Huwag ano, biglain. Para matuto sa pagluto. Para paglaki mo, marunong ka na magluto. Ha? Ah, marunong na siya. Mag-boyfriend na, hindi pa? Hindi daw muna. <laughs> Bawal yan ha. Tapusin muna yung pag-aaral. Hanggat kaya ni Papa, hanggat malakas pa yung katawan ni Papa, mag-aral ng mabuti. Yun mga idol, kukunin natin to kasi nga lutong-luto na po ito mga idol. At tayo naman po ay magisa mamaya sa ano, sa mga rekado. Mamaya na natin to ilagay mga idol kasi sabay na to sa gulay natin mga idol sa paglagay. Siyempre magisa tayo. Igisa na natin to mga idol kasi umuulan na po dito sa amin. Umuulan ngayon mga idol sa gabing ito. At sabay na natin to ang ano, hindi na pag anuhin, isa-isa. At ito mga idol, siyempre assistant pa rin si Mikmik.
Butang tuyo pang.
Yan mga idol, at gisahin muna natin to. At si Mikmik yung palagay natin sa toyo. Lagay mo Mikmik. Saktuhan lang po sa sabaw. Pwede na po yan. Kasi sipsipin naman po yan yung mga idol. Yan, kumulo na po yan mga idol. At siyempre, unahin natin yung oyster sauce natin. Yan, oyster sauce. Kunti lang. At siyempre, halu-haluin muna. Pagkatapos sa paghalo mga idol. At ito na naman yung kasunod. Yan, pansit kanton. Ang laki, hindi ko dinurog. Dito na lang ko dudurugin yan mga idol.
Sakto talaga dito ngayon mga idol kasi maulan na panahon po sa amin. Umulan po dito ngayon. Sakto lang talaga yung sabaw mga idol. Tingnan po ninyo kung paano natin ano. Sakto lang yan. Mamaya ilagay natin yung gulay at saka yung fishball po mga idol. Lagay tayo ng bitchin mga idol. Kunti lang. Tapos asin na din. Kasi hindi natin yan naasinan kanina. Kunti lang. Kasi may toyo naman yan. Halo-halo lang. Siyempre, sunod natin yung yan, fishball yan. Tapos gulay. Sarap yan naman mga idol, ang ulam natin ngayong gabi. Sarap po to, oh, maraming gulay. Kasya lang sa amin to mga idol. Nabili natin. Sarap to pag may pan. Sarap po idol, oh. Tingnan po ninyo. Yan, napakasarap pansit. Sakto lang yun ng sabaw. Yan, tikman natin yung sabaw idol. Ah! Tinuturuan natin siya mga idol para paglaki niya may ano siya, may matutunan siya sa pagluluto. Kasi mahilig talaga siya mga idol dito sa tabi ko. Basta meron tayong extra pera ay lahat po ay para sa kanila ang ginagawa natin. Mek no!
Papa!
Yan, mahal ko yan sila lahat mga idol. Sigit pa yan sa sarili ko. <laughs> Ang hotdog, kain po tayo. Yan.
Muda.
Kanang gupar mo baligoon.
Lalo na si Mama no?
Yan mga idol, sobrang saya namin talaga dito sa bahay. Siyempre, ito na yung naluto natin. Inihaw na hotdog at saka pansit. Paborito din yan ni Mikmek. <laughs> So, andun sila mga idol, nagkuha pa ng kanin at saka plato. Tara, kain po tayong lahat mga idol. Sarap po yan. Pansit tsaka hotdog. Ay, manalangin muna si Mikmek mga idol bago tayo kakain. Mikmek, mag-pray na Mek.
The name, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat sa pagkaon, Lord, the gracias imong gihatag sa mga Lord. Amen.
Amen. Yan, tara, kain po tayong lahat mga idol. Sa gabing ito, sa aming ulam na masarap. Umuulan dito sa amin ngayon mga idol. At siyempre, busog na naman po ang lahat. Sabayan niyo po kami mga idol sa aming hapunan. Tigi isang ano kami, tigi isang hotdog. Lima yan ang niluto ko. Maraming ulam, pansit.
At siyempre mga idol, kakain na rin po tayo. Sabay tayo sa kanila.
Bang.
Hmm?
Lagi ni sabaw.
Wala, pauga lang. Pansit. Naghahanap pa si Mikmik ng sabaw mga idol. Ah, wala mang sabaw. Sarap to may sabaw.
Balik ng bangko sa tuya ka, wala tayo ng bangko. Duga na ba kayo na? Edad pa na nimo.
Pila.
2009.
Sa tiyan pa lang, sige na sipa-sipa, kusog kaayo.
<laughs>
Paggawas sa lawayon.
Bye-bye mga idol. Maraming salamat po sa panonood. God bless po at ingat po sa ating lahat. Shout out po sa inyong lahat mga idol.